Yan, yung mga pintas ko. Dito sa dinadrive ko na truck na jack na to. Unang-una, yung birada. Yan. Yan lang kalaki. Wala na itotodo yan mga katasyo. Ito yung pinaka number 1 na pintas ko sa truck na jack mga katasyo. Yan, tapos pangalawa, yung mga hose ba niya sa preno mga katasyo, parang ere.
Magaling kang kupal ka.
Yan, ayun. Pangatlo mga katasyo, yung ano niya, sidings niya. Yan, yan ang pangatlong pintas ko dyan. Tapos mga katasyo, pang-apat na pintas ko dito. Napakabilis malos thread ng tornilyo niya. Yung panlimang pintas ko naman mga katasyo sa gulong. Isang taon at 6 na buwan mga katasyo, na ano yung mga kuwan ng truck na to, yung mga ayoko, yung ayoko sa truck na to. Yan yo! Good morning guys! Good morning mga katasyo! Siyempre, good morning Facebook. Good morning Instagram. Ayan. Magandang Monday pa ng umaga ngayon mga katasyo. Ayan, meron naman po tayo sa biyahe. Siyempre, ang pag-uusapan natin ngayon eh, yung ating truck na si Jack. Ayan. Kung ano yung ayoko rin sa truck na to. Ayan mga katasyo, sa jack na to, kung ano yung ayoko. Si bilang driver mga katasyo, eh, siyempre makikita mo yung mga sa truck na dala-dala mo, yung mga maganda ba o hindi. Yan, mga pintas ko. Dito sa dinadrive ko na truck na jack na to. Yan yo, ere yung pintas ko sa kanya. Pakikita ko sa inyo mga katasyo sa dala kong jack na truck. Ayan. Shout out po, maraming shout out sa inyo mga katasyo.
Magaling kang kupal ka.
Ito. Unang-una, yung birada. Yan, ito yung pintas ko rito mga katasyo. Masyadong maliit yung birada ng truck na to. Ayan, ipakikita ko sa inyo yung birada. Yan, syempre, shout out. Papaandarin natin syempre para makita natin yung birada. Ayun o. Yung manibela niya mga katasyo. Ayos naman yung manibela. Ayos yung manibela niya. Ang problema niya mga katasyo, nung ano na to, yung birada niya napakaliit. Ayan o. Ayan mga katasyo, ganyan lang ang birada niya. Oh. Yan. Yan lang kalaki.
Wala na itotodo yan mga katasyo. Ito yung pinaka number 1 na pintas ko sa truck na jack mga katasyo. Ayan ah. Hindi ko sinisiraan kaya lang eh. Para sa akin. Kasi pagka hindi dinilibera nagipitan talaga mga katasyo eh napakahirap. Napakahirap pagpasok. Talaga maglalagari ka. Kasi nga napakaliit ang birada na ito. Ayan. Yun ang number 1 na pintas ko dito sa truck na to. Maliit yung birada. Yan. Tapos pangalawa, yung mga hose ba niya sa preno mga katasyo, parang plastic yung ano. Hindi katulad ng mga ibang brand ng mga truck na talaga yung mga tubo ng preno niya, hangin niya eh ano, hindi plastic. Ito oh, tignan nyo. Pakita ko sa inyo, ayun oh. Wow! Ere. Ayan, ayun oh, plastic na plastic mga katasyo. Hindi ko alam kung plastic o goma to eh. Ayan. Eh kung doon nga sa mga ibang brand ng mga truck mga katasyo, tubo na minsan pag sumusobra ng hangin, sumasabog pa. Eh ito pa kaya. Ayan, ito yung pangalawang pintas ko dito. Ito. Ayan. Kita nyo? Parang plastic mga katasyo. Ayan. Ayan, tapos pangatlo mga katasyo yung ano niya, sidings niya. Medyo manipis yung pagkakagawa talaga. Pangatlong pintas mga katasyo, yung sidings. Medyo manipis talaga. At saka parang madaling makalawangin. Ayun, kita nyo, isang taon at 6 na buwan pa lang to, pero mga katasyo, may kalawang na siya. May tama na siya ng kalawang.
Oh, no!
Yan. Tsaka manipis oh. Sa palo pa lang mga katasyo, kita mo na na manipis yung pagkakako ng bakal niya. Ayan. O, ere pa oh. Kaya. Ayan. Isang taong mahigit pa lang to mga katasyo, 6 na buwan, pero ayan oh. Kita nyo, may kalawang na agad tsaka pilas na. Ayan, ayan ang pangatlong pintas ko dyan. Tapos mga katasyo, pang-apat na pintas ko dito. Napakabilis malos red yung tornilyo niya. Ayan. Ayan o, ito. Isang tornilyo. Nag-init, binaklas ng vulcanizing tapos na lost thread na kagad mga katasyo. Ayan, yun yung mga pintas ko sa truck na to. Pakikita ko sa inyo tornilyo. Nasaan ba yung tornilyo dito? Ayan, ito. Ayan ang tornilyo niya. Ito.
Magaling kang kupal ka.
Na lost thread kagad mga katasyo, oh. Ayan. Yan mga katasyo, yun yung pang-apat na pintas ko. Ayan. Ngayon mga katasyo, yung panlimang pintas ko naman mga katasyo sa gulong. Ayan, sa gulong niya mga katasyo, talagang ito mga katasyo yung mga gulong.
Ayan mga katasyo, lahat ng gulong na to, napalitan ng panloob to mga katasyo. Lahat. Kasi pag napaplat siya mga katasyo, ano, napipilas kagad yung panloob niya. Masyadong manipis yung panloob niya mga katasyo. Yan. Yun yung palimang pintas ko sa kanya. Yung gulong naman niya. Yung mga panloob niya, pag napaplat, kahit hindi mo i-running flat mga katasyo, basta naplat, nabutas, parang sa vulcanizing, magugulat ka pagka binuksan yung gulong mo. Ayan, gulong na to. Ano siya, napipilas yung panloob niya. Masyadong manipis yung panloob niya mga katasyo. Yan. Isang taon at 6 na buwan mga katasyo, na ano yung mga ng truck na to, yung mga ayoko. Yan yung ayoko sa truck na to.
Magaling kang kupal ka.
Yan yung mga ayaw ko. Hindi katulad ng mga ibang brand, talagang pagka bumili ka, wala ka nang gagawin, gagamitin mo na lang. Ito mga katasyo, marami na rin dito pinalitan eh. Truck na to. Yan mga katasyo, yung pang-anim naman ng mga katasyo na pintas ko, ito. Fuel cleaner niya, napakababa. Oh. Yan. Yan mga katasyo, hindi po pwedeng ilusong sa baha to. Mawawasak ang makina. Ayan, oh. Halos, ayan, tuhod lang, di mo na po pwedeng ilusong sa baha na may tubig. Kasi mga katasyo, masisira yung makina, hihigop ng makina rin oil cleaner na to. Ayan. Tapos mga katasyo, pagpito, kaya yun dito, yung pinaka ano niya, yung pinaka, ayan, yung pinaka computer box mga katasyo, mababang mababa rin talaga. Ayan o, ito. Ayan siya po. Ayan. Ayan yung computer box niya mga katasyo. Ayan yun, no. Hindi yung po pwedeng lusong sa bahayan mga katasyo na aabot na hanggang dito tubig. Pag dito ang tubig niyan, huwag mo nang ilusong mga katasyo, masisira yung computer box. Pinakamahal yun. Yan ang pinakamahal na gamit ng truck na to mga katasyo. Pag ang computer box mga katasyo ay nabasa at nagkaroon ng problema, nag-short, ala na. Hindi na yan aandar mga katasyo. <laughs> Bigla na lang tayo hihinto niyan. Ayan, bigla tayong hihinto. Ayan ang mga pintas ko sa truck na to.
Magaling kang kupal ka.
Ayan. At syempre mga katasyo, pang walo. Ere, side mirror. Masyadong labas mga katasyo.
Magaling kang kupal ka.
Yung side mirror niya. Ayan. Kumpara sa ibang brand mga katasyo, yung ano niya, yung side mirror niya dapat dito nakaporma yun dito. Ayan, dito nakaporma, side mirror dito.
Magaling kang kupal ka.
Nakatago. Siya, nakalabas oh. Ayan. Kaya sa pinahan mga katasyo, medyo mahihirapan ka. Nahihirapan ka sa pinahan. Kasi side mirror niya nakalabas dito. Dapat yung side mirror niya nandito. Ito nakapokus. Oh.
Dapat nakapokus sa side mirror niya mga katasyo. Ayan. Yan po yung mga pintas ko sa truck na to mga katasyo. At tapos syempre mga katasyo, balik tayo sa pansiyam. Ayan yung makina niya. Hindi natin po pwedeng basahin. Ayan, yan ang kabilin-bilinan mga katasyo ng mekaniko ng JAC Center. Ayan. Wag na wag raw babasahin ang makina mga katasyo kasi nga po eh mababasa raw po yung mga sakit tsaka mga sensor nito. Ayan. Pag daw po nabasa, eh doon na raw po magsisimula ang problema ng truck na to mga katasyo. Kaya hindi ko po binabasa yung makina nito mga katasyo. Puro pagpag lang po ng basahan tsaka ng brush. Ayan. Kasi nga po mga katasyo, eh, bawal daw pong basahin. Number 1 na bawal basahin ang makina. Kasi raw po sabi nga ay yung mga sensor na mga sakit na magkakatugma, eh baka daw magkaroon ng short circuit.
Magaling kang kupal ka.
Ayan. Hindi natin mataas yung makina kasi mga katasyo, kinakargahan tayo rito sa planter eh. Ayan. Medyo madalang tayo ng vlog. Ayan, sinabi ko na sa inyo yung mga ayaw ko sa truck na to. Ayan, yun nga, yung sa makina. Bawal basahin. Kaya ang makina nito, hindi ko binabasa, puro punas lang mga katasyo, pagpag lang. Ayan, pinapagpagan ko lang ng basahan. Ayan, o kaya power spray. Yung pang-spray talaga. Ayan. Yan mga katasyo, syempre, punta sa pansampo. Ang pinaka-ayoko rito mga katasyo, yung tambucho niya. Oh. Imbis na nasa gilid, nakatutok sa baba, sa gitna. Yan mga katasyo, kaya kapag maalikabok yung lugar, napupunta ka o dadaanan mo, nako, sumisigaw yung usok mga katasyo, yung alikabok pala. Marami nagagalit ang motorista. Kaya nahihiyawan tayo, tsaka tayo pinagagalitan. Kasi nga yung tambutso nito, ay ano, nakatutok sa baba. Ayan. Ayan, syempre. Ayan yung mga 10 ayaw ko. Ayan, sa dala-dala natin unit na to na si Jack, mga katasyo.
Magaling kang kupal ka.
Ayan. Mga katasyo, sa akin po eh, explain ko lang po yung mga ayoko sa kanya. Pero okay naman siyang gamitin para sa akin. Okay naman. Kaya lang, yun nga, yung mga, kasi, yung mga ibang nagagamit natin na truck, di naman ganun eh. Okay naman. Kaya lang para sa atin, maganda gumamit tayo ng unit na talagang okay. Na hindi tayo mahihirapan, di ba mga katasyo? Yan. <clears throat> Ayan, syempre mga katasyo, magandang umaga po sa inyo. At syempre, salamat po sa pagsama sa vlog natin. Syempre, araw-araw. Sina-shoutout ko po kayo lahat. Lahat po ng followers natin, tsaka subscriber, syempre. Ang sa hindi po nakakilala sa akin po, si Tazyo TV Clemente. Ayan. Buhay Driver. Syempre mga katasyo, vlogger. Ayan. At magandang Lunes po ng umaga sa inyo, mga katasyo. Ayan. God bless po sa lahat, syempre.
Ayan mga katasyo, kinakarga na naman tayo. Ayan, kinakarga na naman unit natin dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Dito ko naman lagi tayo pumupunta, tsaka lagi nyo naman alam yung biyahe natin, di ba? Ayan, syempre. Ayan mga katasyo, paano? Maraming maraming salamat sa panonood. Magandang Lunes po ng umaga.